Magandang araw sa inyo, mga idol. Yan, for today's video, nandito ulit tayo ngayon sa Kubo para i-celebrate naman natin yung Father's Day. Dati, yung Father's Day, napakasimpleng araw lang sa amin. Normal na araw lang na basta na lang lilipas at dadaan. Siguro dahil wala rin talaga kaming pang-celebrate nun, kaya hinahayaan na lang namin na lumipas yung araw at matapos. Bali ngayon ho, ay magkakaroon kami ng konting salo-salo dito sa kubo at gumagawa nga ho pala kami dito ng sopas. Na kung saan ho, ay nire-ready lang namin yung mga gagamitin namin. Tapos yan, nagpadikit na tayo ng apoy at dito tayo magluluto ngayon sa tulyasi. After used oil na pala ho yung nagamit namin dyan. Pasensya na po kayo at baka mabash na pa ako dyan. Mainit na nga ho pala yung tulyasi kaya yan na lang ho yung ginamit namin. Naggisa na ho ng sibuyas at bawang. Giginisa na rin ho natin yung mga gulay at saka yung elbow macaroni natin. Bali meron ho tayo dyang dalawang balot. Isang balot lang ho talaga na akin na tinunak. Tapos nagpaabol lang ho kay Aaron na pupunta na Agoncillo ng isa pang balot dahil baka nga ho kulangin ng isang balot lamang. Kaya ito pagtapos nga ho magisa yung ating mga macaroni at saka yung mga gulay ay dinilagyan na ho natin ng tubig. At kapag nga ho ganyan na kulo na, di tsaka naman ho natin lalagay yung hotdog para maluto na rin ho siya. At kapag sa tingin nyo ho na ayos na ang hotdog, di tsaka naman natin lalagay ngayon yung gatas na talaga naman magpapakrimi ng ating sopas. Habang nilalagay ang gatas, kailangan halu-haluin. Bali gayan ho ang pagluluto namin ng sopas. Kayo ga ho ay gayan din. Pa-comment ho sa baba. Maraming salamat. At meron din ho tayo mga liempo dyan na iihawin ho natin mamaya. At dahil nga ho luto na ang ating sopas, yan, mag-iihaw naman ho tayo ng ating liempo na binabad natin sa sauce ng tapa. Yan ho ay nilalagyan na ni Bita ng pinagsama hong mantika at ketchup ang ating mga liempo para masarap-sarap naman ho pag inihaw. Kumbaga ho may paibang lasa. Tapos nag-umpisa na ho tayo mag-ihaw diyan. Diyan nga ho pala kami nag-ihaw sa malapit sa daan ho para medyo maaliwa-aliwa. At dahil nga ho medyo marami-rami ang ating iihawin, ay di in-adjust-adjust ko ho ng kaunti para medyo marami-rami tayo maluto sa isang batch, sa isang salangan natin. Na kay pwede ng part-time ang pagtitinda ng barbecue. Ay, may bibili kaya? Yun lamang ang tanong. Iwan ko nga ho baga kung bakit ho kapag garning palakad-lakad ho ay mas gusto ko pa ho nakapaa kaysa ho nakatsinelas. Pero syempre naman ho, yung lalakaran dapat ay yung lilom, hindi naman ho yung kainitan. Bali, yan na nga ho pala ang ating mga naluluto at siya na ho ang pumalit kay Bita sa paglalagay ng mantika at ketchup sa ating pork chop. Tapos diyan naman ho ang mama ay nagbabalit na rin ho ng ating pinya na panghimagas ho natin mamaya. At rin na nga ho ang pinya matapos mabalatan at magayat ng mama. Tapos meron na rin ho tayong naluto din ng pork chop. Yan naman, ang sarap ng ating pagkakaluto diyan, talagang lutong-luto. At dahil nga ho araw ng tatay, yan ay di hindi muna namin siya pinagluto. At habang nga ho kami pandali ng pagluluto, abay siya nakatulog lang doon sa kubo. Yan, abay nakatayo na din ng Alfonso kaya pinupukaw na at magparni na daw. Para nga ho dire-diretso ang ating pagkain diyan ay pinagayat na natin kay Bito ang mga liempo para naman ho subo lang ng subo pagkakain, diga. At muntik pa nga ho makalimutan ng kaunting hotdog na. Nung maluto na nga ho lahat, yan, bali naghain na nga ho, nagsandok na nga ho diyan ng kanin at din ho kami kakain ngayon sa dahon ng saging para syempre ho tipid na sa hugasan at syempre budol fight ng kalalabasan. Yan, tara po, kain na. Yan, please like and follow po ng ating page at saka syempre yung ating YouTube channel, Jerwin Maranan Vlogs. Maraming salamat po. Bye-bye.